At maraming salamat din po sa pagbuo ng Punto por Punto na kung saan marami po kaming natutunan na dahil sa programang ito, nagpapalalim sa aming pananalig at pananampalataya bilang Katoliko. Nagpasalamat ako una dahil dito ako natuto, nagdagdagan ng aking kaalaman, lalong-lalo na sa pagro-rosary dahil dami akong natutunan na mga nagtestimony din tungkol sa pagro-rosary. At mula nung nagkaroon ng programa ito, lagi, lagi ko na itong sinusundan at sa aking pagsunod, lalong lumalalim ang aking pananampalataya. Ay share ko lang po dito, mga kapatid, yung para makapagbigay din ako ng kasi lang ang aking kaalaman tungkol sa rosary. Hindi ko alam kung saan ito galing, kailan ito nagumpisa. At mula nung nalaman ko kay Father Darwin na ang rosary pala ay isang weapon na kinatatakutan ng demonyo. At mula noon ay sinusuri ko itong rosary kung kailan ito nagumpisa, saan ito galing. At doon mula nung nalaman ko na ito pala ay galing kay Mother Mary na ibinigay kay Santo Domingo, doon ko pinapractice ang pagro-rosary araw-araw hanggang sa <clears throat> umabot na punto na yung apat na mystery ay ginagawa ko yan halos araw-araw. Yung apat na mystery, yung joyful, luminous, sorrowful at glorious, ginagawa ko yan araw-araw. Doon ko nalaman talaga na very effective pala yung rosary kapag ito'y ginawa nating debosyon. Madali akong mainis sa mga anak ko, madaling mag-init ang ulo ko. Mula nung ako'y nagdebosyon sa rosary, nawawala ito. Natatanggal na sa akin yung pagkamainitin ng ulo ko. At yung pagiging mahilig sa panood ng mga pornography, kahit may asawa na ako, nanood pa rin ako ng ganyan. At yun nga, yung dating gawain ko, yung nagmamasturbate ako. Mula nung ako'y nagdebosyon ng rosary, doon ako nagtataka na bakit bigla na lang nawalan akong gana na manood ng pornography at nawala na rin sa buhay ko yung pagmamasturbate. At doon ko nalaman na talagang epektibo talaga ang pagdebosyon sa Santo Rosario na kung saan kung titingnan natin yung 15 promises ni Mama Mary, ay totoo pala. Kasi ako mismo nakaranas ng pagbabago sa aking buhay, sa aking sarili. At mula nung nagkaroon akong pagbabago sa aking sarili, sa aking buhay, ay pinupurse ko na yan na ini-apply sa aking pamilya. Araw-araw na aking pamilya nagdarasal kahit wala ako sa bahay. Sila ay nagdarasal na doon araw-araw dahil nga pinupurse ko sila dahil doon ko nakita at naranasan na grabing effective pala ito kapag ito'y ating dinadasal araw-araw. Kaya bilang mga Katoliko, sa mga nanood ngayon, sa mga nakikinig, in-encourage ko po ang lahat ng mga Katoliko na kung hindi man natin magawa araw-araw, kahit isang beses lang, isang araw. Kasi sa akin talaga, minimintis ko yon yung apat na mysteries. Sinisikap ko yun na magawa ko mula umaga hanggang gabi. Pero kung hindi man natin magawa yon, kahit isang beses lang sa isang araw, pwede na rin yun kahit papaano. Kasi nga, doon ko nalaman na grabeng epekto pala, effective, very effective pala itong Santo Rosario kapag ginawa nating debosyon. Dahil doon ko na na-realize na sa pagdebosyon ko ng Santo Rosario, doon ako lumalapit, napapalapit ako lalo sa Diyos at lumalalim ang aking pananalig at pananampalataya sa Panginoon. Kaya sana mga kapatid kong Katoliko, in-encourage ko po kayo lahat na subukan natin, subukan niyo ang pagdebosyon ng Santo Rosario dahil tinitiyak ko na malaking pagbabago po kapag ito'y ating gawing debosyon araw-araw. Ito'y aking sinishare po upang magkaroon po ng encouragement sa iba na sila rin ay magiging bahagi sa pagdebosyon at pagdarasal ng Santo Rosario. Yun lang po mga kapatid at maraming salamat po sa Punto por Punto.